Binuking ng mag-asawang Mayor Samson Dumanjug at Vice Mayor Evelyn Dumanjug sa pagdinig ng Senado na nagsisinungaling ang Chief of Police ng Munisipalidad ng Bonifacio, Misamis Occidental na si Police Major Richel Sumagang na wala silang hawak na cellphone nang nagsagawa ng operasyon kaya hindi masagot ang tawag ni P N P Chief Director General Benjamin Acorda Junior Sa pagpapatuloy nga ng pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, naninindigan si Major Sumagang na wala silang hawak na cellphone dahil nagkasundo sila ng head ng P D R R M O o Incident Commander na si Retired Brigadier General Joseph Paredes Villanueva na isurrender ang lahat ng cellphone ng mga kasama sa operasyon at radyo na lamang ang kanilang gagamitin. Dahil dito naglabas ang kampo ni Major Dumanjug ng photo na magpapatunay na may hawak na cellphone itong si Major Sumagang. Palusot naman ni Sumagang na tapos na ang operasyon kaya naibalik na sa kanila ang mga cellphone sa dito na nabuking na nagsisinungaling ang hepe ng Bonifacio, Misamis Occidental matapos na ipakita sa PowerPoint presentation ng video clips na habang nagpapatuloy ang operasyon at naisakay sa ambulansya si Mayor Dumanjug, lumabas itong uh, opisyal ng pulis na may hawak pa na dalawang cellphone. Bago gunita na unang tinawagan ng abogado ni Mayor Dumanjug si P N P Chief para kausapin ang mga opisyal ng pulis dahil nilabag ang karapatan ng alkalde. Subalit naging dahilan nga ng hepe ay wala silang hawak na cellphone ng oras ng operasyon kaya hindi sila makontak. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.